Pagkamimis, napakamimis. Kabit na natin tong ano mga boss, bagong repaint na pairings ni Boss Kankan. Parang mahadlok ako ba, para baka lulubon yung kamay natin kasi kanina pa ito itakutan natin. Napakamimis guys. Hindi ko na marunong paano ito ikabit.
Gago!
Ang hirap guys. Ito, sasayad pala ito oh. <laughs> Dito lang yung mahirap guys. Ouch! Napasok pa ako sa tambutso.
Gago!
Napaso daw siya.
Ouch! Dumikit yung kamay ko dito. Ah.
Kupal.
Ouch! Nahuhugaw guys. Ah. Kabit muna natin yung dalawang tornilyo dito guys.
Gawang Boss Bibo. Ditong shop.
Ouch! Nalulustrid dito.
Gago!
Nalulustrid.
Kupal.
So yung mga tornilyo dito mga boss, hindi lang natin masyadong ihigpit, baka lalamak siya ba kasi parang hindi ito ano, parang hindi pa siya sobrang tuyo mga boss. So saktong higpit lang mga boss.
Di pa.
Ito kinalawang, hindi to bagay dito kasi kinalawang siya oh. Ito mimis, tapos ito may kalawang, hindi talaga to bagay. Pero kabit natin to kasi hindi pa naka-order ng GR5 si Busing. Sobrang tigas oh. Parang mauwaw yung bolt pumasok kasi napakamimis yung cover.
Wow!
Ito na naman guys oh. Saan boss? Pasok na natin ito boss.
Pasok na yan.
Ikaw nagsabi ah.
Bakit ayaw, boss?
Ayaw sa pumasok boss. Ah, sakto lang pala siya dito. Yung butas.
Ganyan lang pala yan.
Makapal kasi yung pintura kaya ayaw pumasok. Yun. Swak. Dito tornilyo yung nakalagay dito. O, alin? Yung sinsi or yung may kalawang ganto.
Kalawang lang yan.
<laughs> May kalawang?
Di kalawang. Di kalawang.
Di kalawang.
Wag!
Wag! <laughs> Ito yan, nirepair natin guys oh. Parang wala lang guys oh. Parang bagong labas sa kasa oh.
Mamaya guys, dito lang ako manalamin guys. Mamaya, dito lang ako manalamin. Para patindog ako sa
Kuan, motor ito ng series, guys.
<laughs>
<laughs> Tignan mo yung kulay.
Sobrang ganda guys, oh. So ito na guys, yung ulo guys. Ikabit natin kahit wala yung headlight. Ganyan lang kasi drag bike kasi ito. Ganyan lang guys.
Ganyan lang yan.
Ganyan. Maganda sa? Maganda tingnan no? Ano no? <laughs> Parang drag bike. So hindi pala, kabit natin to. Hindi daw bagay, sabi ng bossing.
Hindi bagay sa...
I-open ko muna tong labanan guys. May mga ng itlog guys. Cut muna natin tong video guys kasi ang hirap ipasok. Kita na natin yung tornilyo dito sa visor mga boss. White bolts. Bagay siya dito sa ating ano tong kulay ba? Fluorescent green or apple green?
Parang apple.
Nakakalibog sa? Nakakalibog.
Parang apple na mansanas.
<laughs>
Apple na siriguela.
Parang apple na mansanas o parang siyang apple na ano ba ni yung ano ba yung tisa?
Bayabas.
Parang ilo siya na tisa ba? No? Parang tayo na bata ng kulay niya. <laughs> So ito guys, ito yung day natin guys. Yung day high loss ba? You know?
Hilos yan.
Mayroon akong pakita dito. Ano eh, meron siyang isang GR5 bolt dito. Yun no! Oh! Napakamimis!
No problems yan.
<laughs> Nakawin ko muna yung dalawang tornilyo dito kasi ibalhin natin sa head. Pero itong cover ng headlight cover mga bossing, replacement lang to mga bossing, pero kung pansin nyo, para talaga siyang yayamanin ba? Parang original siya, parang original.
Replacement lang yan. Dul.
Kinakalas mga boss yung tornilyo dito sa kibot niyan, sa kibot ba?
Batibot.
Hindi ko na nagmiminaro sa iyo, may kulang talaga. <laughs> Kamimis! So ayan, ito na yung rider mga boss. Rider ni Boss Kankan. Yan. Si bossing natin, yung helper natin taga-Lia dito, oh, nang napaka-mimis. So ayan mga boss, nakabit na natin yung front fender.
Barang
Siyempre, testing natin para marinig yung tunog ba. Tsada.
tunog ng
Honeywell switch. Andar. Sobrang ganda guys. Woo! Tunog, tunog one guys. Aneng tunog 11 punter. <laughs> So, kung napansin nyo guys, tagiktik siya kasi naka-racing cam to guys na 8.5 na cams, tapos naka 68, tapos naka cams, aligning, pitch bike.
All scam yan.
And then big elbow, tapos big elbow, maliit elbow. <laughs> Kaya tagiktik siya guys. Hindi kasi makasingaw yung hangin doon sa tambutso kasi malaki yung piston, tapos big elbow, tapos maliit elbow dito sa tip niya ba dito. <laughs> Oh, amigo, amigo. So dito na, oh, hanggang dito lang video natin mga boss. So bukas na lang natin yung montage dito. Mua, mua, mua.